DeepSeek sa cellphone. Kumusta, mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Dito, ipapakita ko kung paano i-install ang DeepSeek app, bagong AI, sa cellphone mo. Gusto mo ba ng ganitong video? May iba pang katulad nito sa channel. Mag-subscribe at mag-like. Lagi akong gumagawa ng video para sa inyo. Sige, simulan na natin. Sa cellphone mo, hanapin ang App Store, iOS Store, o Play Store. Sa akin, Play Store. I-click ko tong icon sa ibaba. Dito, i-click mo tong search sa ibaba. Tapos i-click to sa taas para hanapin ang DeepSeek app. I-type mo ang DeepSeek. Makikita mo rito ang DeepSeek AI Assistant. I-click mo yan. Tapos i-click ang install. Magaan lang ang app kaya mabilis ma-download at ma-install. Pagkatapos, i-click mo lang ang open. Kailangan mong sumang-ayon sa terms of use at privacy policy. Kapag nag-click ka sa sumasang-ayon ako sa ibaba, tinatanggap mo ang mga tuntunin at patakaran sa privacy. Dito, maaari kang mag-sign up gamit ang iyong email o numero ng telepono. O kaya naman, maaari kang mag-login gamit ang Gmail account. Kaya gagawin ko to, guys, gagamitin ko ang mas mabilis na paraan, mag-login gamit ang aking Gmail. Mag-click ako rito sa ibaba, Sign in with Google, at pipili ng Gmail account. Babala, ibabahagi ng Google ang pangalan, email at larawan ko sa DeepSeek profile. Pipindutin ko ang Share, Agree and Share. Ayun na guys, na-install na ang DeepSeek app dito. Madali lang to, halos kapareho ng ChatGPT. I-type mo lang dito sa ibaba ang gusto mo, tapos i-click ang asul na arrow para sumagot ang DeepSeek. Abangan ang susunod kong mga video tungkol sa bagong AI na ito. Nagawa mo ba, guys? I-komento nyo sa ibaba, mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial videos. Hanggang dito na lang muna ako. Malaking yakap sa inyo. Ingat kayo palagi. Salamat.